Na-improve na lahat ang ating Medicare at tungkol sa medical assistance. Alam naman natin na marami sa atin, majority ng ating probinsya ay mga mahihirap lang at hindi maka-avail talaga po ng pambayad sa ospital. Salamat sa PhilHealth sa caravan ito. Kaya po kailangan natin magkaisa, kailangan po natin palawigin pa ang ating universal healthcare kasama ang PhilHealth.
So ang strategy po ng Pilipinas is magkaroon ng konsulta para sa lahat ng Pilipino, para po ay maiwasan natin lumala pa ang mga sakit. Layunin po natin ngayon is bigyan sila ng libreng konsultasyon at libreng gamot on the primary care level. And of course, PhilHealth will provide the necessary financial support. Under the Universal Healthcare Law, bawat Pilipino ay membro na ng PhilHealth.
Ito pong ating kick-off ng PhilHealth Konsulta. Kaya sa bahagi po namin sa DOH, CLCHD, nililisensyahan na po namin ang mga primary care facilities o ang ating mga RHU. Sa pamamagitan po ng pagbibigay ng lisensya ng DOH, nasisiguro po natin na dekalidad yung serbisyong ibibigay sa inyo.
General check-up, sumasakit yung mga tuhod, pagkagising sa umaga, then yung mga daliri, namamanhid. Chinek up po nila, inano po, inatulan po ako ng gamot. Pag may PhilHealth ka, hindi ka na nangangamba na pag na-hospital ka, problema mo yung mga bills. Basta po si PhilHealth, laging nakaagapay po sa atin. Naanyayahan ko po at tangkilikin natin ang PhilHealth para po sa ating kalusugan.
Mas mabilis po yung proseso.
Halimbawa, kagaya sa gamot na lang po, imbis na bibili pa kami ng gamot, lalo na po ako, diabetic po, libre po, wala pong bayad. Pati po yung laboratory. Yung mga kapwa Bulakenyo, inaanyayahan ko po kayo na mag-avail ng PhilHealth kay Gov po. Maraming salamat po sa paggawa ng ganitong bagay para po sa amin.
Maraming maraming salamat sa mga barangay health workers kasi kayo yung warrior namin sa mga purok, mga barangay. Sa ngalan po ng pamahalaang lalawigan ng Bulacan, ay nagpapasalamat po tayo muli ng PhilHealth, ng Department of Health, nakatuwang po natin sa pagseserbisyo sa mga kababayan nating mga Bulakenyo. Happy Women's Month at pangalagaan po natin ang ating kalusugan.
Yung brand of leadership ni Gov. Daniel Fernando ay isa po sa mga pinakamagaling na liderato sa buong Pilipinas. One of the best governors in the country. At po ay naniniwala na mangunguna ang Bulacan sa national implementation of the KonSulTa Project ng PhilHealth.